Good morning guys. Ayun ang routine namin ni tatay. Nag-aabang sa pagdaan ko para kumain ng lunch. After po niya kumain, gagala na po yan. Tutulak na ng kariton kung saan saan na po siyang lugar nakakarating.
Other things,
Basta pag umaga po, nandyan siya sa may gate namin, nakaabang.
though it's hurting me. Now it's history. I've played all my
Pagkatapos niyang kumain, umaalis na din yan. Pumupunta siya ng UST.
and that's what you've done too.
Doon sa may Pinobal, doon daw siya nangihingi-hingi.
Nothing more to say, no more race to play.
Ganyan lang ang buhay ni tatay.
The winner,
Sa umaga nag-aabang dyan, pagkatapos kumain, tulak na ulit ng kariton.
the loser stands once more beside.